Aba, Diyos ko po mga kainsan. Napakalawak ng palaisdaan eh. O Toy, ilan daw ektarya are? Toy. Toy, ilan daw ektarya?
Malawak po ito.
Sino pangalan niya? Si Kuya, kapatid ni Tatay.
Dito po.
Kuya Lito. Yan, mga kaisan, kay Kuya Lito po kami. Mangunguha po kami ng tapalang. Aba, Otoy. Bagay ka rin, apakadaming apatot Otoy ito ah.
Ito ah, patot yan.
Patot oh. Toy, bagay ka na kalawak ang palaya natin aba.
Ang lawak ano.
Otoy, dahil tapalang. Ah, mga kaisan, ito po ay ano, nabulas na palaisdaan. Ay dito po kami pinapunta nung ano, ni Kuya Lito. Dito daw po kami manguha.
Dalayin na natin yung gana rin dito paglagay sa laing, no.
Sige Utoy. Kuha niyo daw, kahit daw isang sako Utoy. <laughs>
Kaya nga po.
Yan Utoy, suso dami oh.
Sa laing.
Ay, grabe. Grabe mga kaisan, pagkakalawak-lawak na rin. Utoy, ilang ektarya daw aray Utoy? I-interviewin natin si Kuya mga kaisan. Aba, ay bagay ka na rin ang iyong tatamnan. Uumain ka. Pagkadaming suso Utoy. Toy. Tatay, ilang ektarya are? Tatay Lupe, ilang ektarya yung ganun are?
Parang nasa akin.
fifteen ektarya. <laughs> Aba. Labing lima eh kaya nama.
Baka hindi lang ang.
Hindi lang.
Yun ang yung atin, yung tayo namin doon ay sampu lang yun eh.
Sampu.
Oo, oo, eh, <laughs> hanggang ako layo.
Ah, ah.
Tagaran.
Kaya naman po ang aming uh, kukuha na ng suso, ah, ng suso at saka tapalang.
Baka ito yung mga
Papunta pa po kami dun. ten hectares.
ano, kabayitahan yun.
twenty hectares. Aba, dun sa malambot utoy. Utoy, suso oh. Utoy. Hmm.
Yan, yan o, may laman.
May laman nga utoy.
Kaya nga po, yung katay sa atin na.
Oo nga. Aba, utoy, nabulusok, umabigat ako.
Ah, wag na.
Are, oh, ay, tamo, kailangan pa, kanino kayong paa yung dumaan din eh.
Ba't parang ayun, tapalang utoy oh.
Dahan-dahan lang.
Aray, gana rin dito.
Ba't parang ako lang ang nalubog? Umabigat ako.
Mabigat. <laughs>
Hugasan natin na.
Ang dami suso tatay. Um, ayun oh.
Ano, ya, ay, lalo dun sa ano, yung
Ayun oh, mga kaisan suso. Ah, ah.
dakot na gawa.
<laughs> Aba.
Lambot na nga, narito na nga ang tapalang.
Kayo magka, magluluto pag malalim yung tita.
Paano kung nakalusong na, nahulog na.
Mm.
Dami nanguha na nga, hindi, baka hindi nagsabi. Bakit yan, kung puro baka.
Ano lang.
Para tayo ito nasa disyerto ay. Ano?
Lalo na kung nagtatanong kanina tayo nagparito ay pagkain. Ang kalalaki pala.
Ay, no, ito, ito pa lang oh. Patay.
Wala ang suso. Parang ano, yun na yun. Nakita mo yun na yun. <laughs>
O tayo.
Ganyan ang itsura.
Suso ang nakikita ko, wala pa akong pa lang. Naguhit ba tatay?
Yung may ano siya, may bahay siya.
Ah.
Parang ganito.
Yung para ito may ano, gisak.
Ayan, nasa malambot sila dito.
Balik, balik, pag malambot.
Malambot tayo. Malambot tayo.
Balik.
Dahil may nagpanguha na. Ah, ay galit. Galit na eh.
Ha?
Kaya pala hindi ko nabot. Yung may ano, nakita mo na nga. Ari nga, oh, Miko.
Tatay, ilan ang laman ito? Pag lalamnam ba ito ng hipon?
Ba, ito kaya ng ano, isang milyon.
Isang milyong hipon.
Oo.
Piso isa.
<clears throat> Isang milyon din.
Ay nakakailang libong kilo ito.
Why, ito pag nasa inyo ay pag magandang harvest mo nakaka tatlong tinulada.
Ah.
Oh, ay di sa anong yun ay sambot na sambot ka.
Grabe pala ano.
Yan, nung magbagyuhan, doon pinapunta yung uklog din sa kabila. Ay,
Oo.
daan libo na pira.
Ah, ah.
Daan libong na pira. Ay doon kay Attorney Lugi, ay siya Attorney tawa ko. Yung, yung banda raw, ano yan, matigas-tigas yun. Yung matumakot na pati, maganda. Ganda rin.
Utoy oh.
Tayo doon.
Suso utoy oh. Utoy oh.
Parang may tinutusok.
Malaki utoy, buhay. Patay.
Lahat po yan.
Dapat. Sureball na ano. Aba.
Oh, may bababa kayo lang.
Bahay na nga.
Nari po utoy.
Yan, Toy.
Yan, yan, yan.
Hmm.
Yan na nga po, yan.
Yari na, no?
Yan.
<laughs> Nahan na yun. Toy.
Doon na, doon na kayo sa matigas.
Utoy, nahanapin ako natin din eh.
Nakuha na po yata ni Nico.
O, tayo. Toy. Marami din sa ano, malam, medyo malambot. Utoy.
Napagdaanan na to ayo.
O, tayo.
Doon na kayo, doon na kayo.
Toy. Yun, Toy. Huli. Ito na nga. O, tayo.
Yan na po ba?
Oo.
Yan na nga.
Yung iba pala eh, hindi rin nabuko ano. Parang pasimpili lang din sila eh. Nakatago tutoy eh. Bah, grabe. Parang hindi kami nasadsad sa... Mga kita, hindi po ito dagat. Palaisdaan po ito. Mukha lang dagat. Isang milyon daw po ang nilalagay na hipon dito. Yung pong hipon na ano. Sugpo ba yun?
Diyan na muna, ipunin niyo dyan.
Oh.
Otoy, galing na kayo din eh. Otoy, ganda hoy. Toy. Sino bumukas din eh? Ayot sa kabila oh. Tapa lang. <laughs> Hindi napansin ng dalawa. Hmm. Tapa lang po yan. Bakit po para po bang anting? Pating daw po.
Ah, wala pinag-ibal.
Ba't iba?
Ay, iba oh.
Ay siya nga na parang bilog.
Oh, iba siya.
Ay siya nga.
Pero ito pa lang siya.
Hmm, napatay.
Aba, ay kainaman oh. Isa't iba.
Siya nga ano.
Ay, ibahan.
Bilog.
Aba, aba siya, baka ito yung ah, bibigay swerte.
Mutya yan. Aso swertehin.
Oh, kung ano yun.
Mutya. Naya mga suso ko kaya lang ay pagkalalim. Nababahura po ako ay.
Ah, malalim dyan, utol.
Hmm. Malalim nga kuya pero ang dami suso oh.
Malalim dyan. Nako, malalim dyan, sangkayan.
Ang dami suso at tapa lang eh. Ang
Ah, may atay dadaan sa tabi.
Titi na kayo mamaya. Kita mo.
dami suso tatay. Dami suso kaya lang ay ang lalim. Bahura ay. Mga kaisan no, putik. Napakarami suso naman oh. Kaya lang ang lalim, super lalim.
Kunin mo din na rin susong na ray. Ay, mga nakalubog ang ulo. Wala po eh. Wala pag ang dami-dami ay. Hindi pala ikaw. Patay ko ta. Bulok naman.
Super dami suso mga kaisan, dami na. Hmm. Dami. Ito mga kaisan, oh, hindi lang halata maputik. Pero super.
Dadali ko na dyan, iipot-ipot ko dyan. Sabay ako dali mo dito.
Otoy, dini otoy, dami.
Pagkalayo pa rin ang lagayan. Huwag kayong lalayo ha.
Dito, dami oh. Ito, yan, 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 yan. Ang dami nakuha otoy, ang dami pala sa gana rin. Kaya lang medyo malalim. Nahana. Ayun ito, yun, oh, yun oh. Ito, ito, yun. Yan, puro ano yung suso at saka tapa lang. Yan. <laughs> Ang dami ano. Kaya lang medyo malalim ito eh. Sa kabila, ang dami eh. Oh.
Lalim mo dun pag tumawid.
Doon.
Oo, lalim dyan oh.
Dami ano. Ang bilis ng kalahating sako. Nilulusong ko na kahit malalim. Hindi na dito marami. <laughs>
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga Minsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan.
Pagkakadami na po namin na sa nakuha. Ay, eh. Aba. Aga pong hindi po namin natatapos. twenty hectares. Oh, eh, pabalik na po kami. Ay hanggang doon sa dulo pa, doon. Hindi po namin abot, hanggang di nila kami. Ito eh. Yung pagkakalawak hindi kayang uliin, ano ito eh. Dilim tayo ay.
Pamilin.
Na ay, ay, dilim na. Wala nang araw.
Malbog na.
Ah, na doon po, pagkadami kuha nila doon. Tapos are, kuha namin. Yan, meron pa din eh, kalahating sako. Kulang-kulang kalahating sako.
Lalaki kami.
Pagkadami ano. Puro ano kami ko. Yan, tapalang.
Palang. Suso.
Tatapa, tapalang po at suso yan. Pagkadami. Parang hindi ako nakakuha ng tapalang utoy.
Meron na.
Ako, tatatlo eh. <laughs> Utoy, puro suso ang nakukuha ko eh. Eh, utoy, puro tapalang.
O yun, puro tap lang.
Sari-sari na po.
Ah,
Ang galing yung galing yung magama.
Kung anong madaanan ko.
magaling sanay kay utoy. Ako'y bago pala ang nagama ng tapalang ay. Eh pa oh. Ito oh. Nagagama ko ba'y patay na? Yan, biro. Pero suso naman pagkadami. Yan, ano yan.
Wala naman tayo natin. Ano?
Bigat na, no? Mga may uso na.
Are pala Tatay Lope, pag maghapon ka mangungoy, karga ano?
Abay, kaya, kaya isang karga.
Ah, maghapon.
<laughs> Pag dito, pag magaling ka nga lang kumuha, pero pag ano, hirapan.
Pag mainit din ano.
Natin ito.
Pwede mo tatay pagbili sa Lukban ah.
Pag may lalagay nga.
Ang dami nabili dun sa tabing highway ah.
Eh, hindi na pinagbibili, iniuulam na.
Siya magay. Sa atin nga ay ano.
Bili ka pa.
Sabi yun daw pa ko ipagbili. Parang tayo umay na rin ano. Dito naman umay sila sa suso.
Dito eh, ako, umay na day. Lalaki pa eh, kung kailan pa uwi na, saka kalalaki.
Ah. Ba't yan tayo nakukuha tatay ng gapan daw?
Okay.
Ba't ako yung yanong hina?
Hindi lang to kung
Si Utoy, ay may tapalang din si Utoy.
Oo, tama, magaling na si Iran, no?
Tingin na tatay.
Malaki, malaki eh. Kung kailan pa ako na.
Ah. Walang Diyo.
Talagang
Ay anong lalaki ano. Hmm.
sarap ng ano niyang sasabaw.
Magaling. Magagaling kayo manguha. Focus ako sa ano ay.
Ah, sasabaw.
Talagang bulog ano. Focus. Focus ako sa suso. Oh.
Ah, wala lang.
Oh.
Okay. Okay. Papalitan na ang sako.
Yan, ito to, nagbuntong. Wak, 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 wak.
Hasan? Bunton po. Ay oo, sa ganyan nga puno pagkadami ano.
Okay. Pareho.
Ari, mas marami ari. Big at.
Bunton ay. Pati mga bata o tako.
Oh, sabi ko, lalo sa pahon doon.
Sa mga ganito ang dami ano to eh.
Sinilban lang.
Ayan na. Sarap yan. Ipaluto ang tinuto.
Bukas tinuto. Ah ah.
Tumaan daw. Pala. Ay na. Ano na? Uwi na tayo.
Bunton.
Ay, ay, ay. Ang lalaki. Mainita. Ito po, mga suso. Pampabigat po, are.
Ah, bunton oh.
Bigat na po na rin. Hindi na po makapanuso. Ayan, ang suso. Dami oh. Hello, mga pogi.
Ah, bunton oh. Ah, ah. Bagay ka na rin susupo. Ay, tama naman po oh. Yan. Susupo lahat yan oh. Mm-mm. Mm. Puro buhay po lahat halos. Bunton ay. Da, sarap na rin bukas. Suso na may laing. Uh-huh. Dami. Bah. Isang pulutong pa lang eh. Ulam na. Kadami. Hmm.
Ah, dami po. Sa mga ganda rin kahoy po marami. Oh. Hmm. Mamaya-maya naman po, mangingilo po kami ng hipon. Mga alas onse, alas dose na po kami papauwi mamaya gabi. Pahinga po muna. Kung kailan padilim na ano.
Nasa ka, nalabas.
Ay, uuwi na naman mamaya.
Lalaki. Parang nagdaan na din kanina. Hindi nadaan. Oh, yan o.
La, labasan tatay.
Ay, labasan oh.
Ay, naay pala tatay ah.
Yan, yan.
Are.
Yan. Yan.
Ah, naay pala tatay ah, are, huy.
Yan. Ako.
Nahana yun.
Ay, naku, bala, anuhan mo.
Naapakan ha.
Hmm.
Bahay.
Kung kailan naman lang sa kadumi, madilim na rin. Tunay. Saka naman labasan. Oh, ah. Hindi. Gabi.
Saka padilim na tayo eh, ano.
Napaka lang naman pala nito ay.
Hmm. Oo, tayo. Ay, ganun lang pala ang teknik. Kung kailan pa uwi, saka natuto. Utoy, are, utoy, tamo, are, utoy, laki na rin.
Kapag kay alam na.
At ang laki ng lupa. <laughs> Eh, Kuya Miko.
Hmm.
Oh.
Dinudukot mo pa pinagdukutan na.
Kung kailan, kung kailan, kung kailan pa.
Nagpa-practice ka na rin pala, utoy, dumukot ng tapal lang. Ano, ay, ay, lalim.
Dito, ang dami sabihin mo.
Ah.
Lali.
Nalabas sa gabi, ano.
Pa ako na. Galing pala talaga si Aaron.
Natuto na si Aaron. Ito, Aaron, dito ko na daw titira.
Alay ako. Takot niya may laman yan.
Siya nga, ano.
Wala akong gulok dyan. Wala akong pansibak ng kahoy.
Pare, may manari. Kanto niyo.
Panti ba kay kamay?
Aray.
Walang gulok.
Tingnan mo po at may laman.
Ay, siya nga, ano. Yung gana rin.
Hmm.
<laughs> Siya nga, ano. Magagaling din kayo. Kaya na kaya ito yung chinilas na asul? Iniwanan ko doon sa kaduluan.
Tatay naman ho.
<laughs> Hindi, dinala ko. <laughs>
Mabayaan mo yung.
Yari ka kay Malupi.
Ahoy!
Ah, meron nga pala ito ere oh. Yung palang ganun bukal-bukal ano.
Yung ganun lang ha.
Siya nga ano.
Hmm.
Meron ano.
Yun, ang itsura niya. Pareha na pareha.
Ah.
Hmm.
Sunod-sunod din ano eh.
Abay, patay kay paalisin pa din eh. Parang ayaw na.
Nalilibang kaya mga lubi.
Parang ayaw na tayo pala ay ang pahon eh.
Pagkadali kulang-kulang isang sako din pala ano. Meron pa ba niyang purog?
Ayun po. Ayun po. Kaya mo ba yung purog? Di ko naman.
Pagkakadali palang suso.
Basic na basic na yung kay purog.
Susuot na pala.
Kuha pa o tali mo.
<laughs> Kaya naman.
Kitan mo. Ade ko na si Jer.
Kaya naman dala.